Nakabili ako ng napakasarap na cake. Ang ganda talaga! Strawberries lang ang kulang. Kukunin ko ito. Ay nako, nahulog ang cake. Magkunwari tayong hindi tayo yon. Ano? Oh, imposible. Sige, mga babae, alam kong kasalanan ninyo ito. At ngayon, gagawa ako ng isang hamon, mga tagasira ng cake. Jelly? Bastos? Magluluto ba tayo? Umupo ka. Ngayon, maghanda ng jelly cake. Sige, kukuha ako ng pinya at hihiwain ito. Hahatiin ko ito sa malalaking piraso. Kailangan natin ng fruitcake. Magiging kamangha-mangha ito. Hindi kailangan yan. Ano? Ayoko maghiwa gamit ang kutsilyo ko. Oh, hayaan mo akong tumulong. Dapat ganito. Oh, salamat. Mas maganda nga talaga ng ganito. At napakasarap nito. Ah, mga asal na yan. Sige, kukunin ko itong mga hulmahan at gagawa ng mga pineapple na puso. Ayan. Itatabi ko na ito at ilalagay ko ang mga puso dito. Ano pa kaya ang kukunin ko? Sa tingin ko, magiging maganda ang isang orange dito. Hihiwaing maayos ko ito. Napakaganda! Makakakuha ako ng napakagandang fruitcake. Oo, kahel. Gustong-gusto ko ang matamis na kahel. Hahatiin ko ito ng walang kutsilyo. Napakasarap nito. Ang sarap! Yay! Sa pangkalahatan, ang prutas ay napaka-healthy para sa'yo. Ano pa kaya? Ang bango at berde ng mansanas. Siguro hiwain ko rin ito at ilagay sa maganda kong cake. Pinya, mansanas, orange. Napakaganda at masarap. Isang kasiyahan yon. Isang kutsilyo. Nako, mas gusto ko na lang kumain ng mansanas. Napakasarap at makatas. Hindi ko maialis ang sarili ko. Isang kahanga-hangang mansanas. Uy, anong ginagawa mo? At ayun na. Ilalagay ko yan. Sige, kahit ano. Maingat na tiklop ang paglinis. Ayos, gagawa ako ng fruit jelly at kailangan ko lang ng tubig. Ilalagay ko ito sa mangkok. Ang galing. Hintay tubig. Kailangan natin ng tubig. Oh, ibuhos natin lahat. Paano ito posible? Gagawa ako ng malinis na jelly at ibubuhos ito ng maganda sa hulmahan. Gagawa ako ng magandang jelly cake. Ah, parang kalokohan ito. Tatakpan ko ng ito ang paglilinis ko.
Sa tingin ko, ganito ang paghahanda ng mga cake. Handa na? Dalhin natin ito sa refrigerator. Tara, buksan mo. Kailangan nating ilagay ang mga cake. Misa we also. Akin ito. At akin ito. Kaya, maghintay tayo ng kaunti. Ay, tara na. Ayos, handa na ang cake ko. Dapat natin itong buksan, di ba? Ay, anong gandang cake. Napakasarap at nakakatakam. Kaya, paano ang sa akin? Ah, sandali ano? Hindi maganda ang itsura. Susubukan kong takpan ito ng whipped cream. Napakasarap nito at sa tingin ko, maayos ng cream ang lahat. Magkakaroon ako ng napakasarap na cake sa dulo. Hindi mo alam kung paano magluto at gagamit ako ng espesyal na pastry bag para maging maganda ito. Kailangan din natin ng kaunting dekorasyon. Eksakto ang mga strawberries at blueberries na kailangan sa cake ko. Magagandang prutas. Magandang ideya. At idedekorasyon ko ang aking cake gamit ang niyog. Yan na. Ang galing. Ang niyog at cream ay isang masarap na kombinasyon. Handa ka na ba? Oh, napakagandang cake! Ang ganda. Ikaw ay isang tunay na master. Puputulin ko na ito ngayon at titikman. Kasing sarap ba talaga nito ng kagandahan nito? Pero ang ganda tingnan, isang talim. Salamat! Kukuha ako ng piraso gamit ang tinidor at susubukan. Tingnan natin. Kawili-wili. Oh, ang ganda ng cake. Napakasarap nito. Ayos, mahusay ang ginawa mo. Napagtagumpayan mo ang gawain. At tingnan mo ang cake ko. Ah, anong klase itong bangungot? Oh, gulo ito. Sa totoo lang, susubukan ko syempre. Pero wala akong gana gawin ito. Isang bangungot. Mas masama pa ang lasa nito kaysa sa inaasahan ko. Oh, anong nangyari sa'yo? Oh, hindi ko ito inaasahan. Ganyan ang ibig sabihin ng walang lasang cake? Sige, huwag mag-alala. Mas bubuti pa ako sa susunod. Gawan mo ako ng cake na unicorn na ganito. Tinatanggap ang diamante na ito. Oh, akin ito. Kukunin ko ang cake na ito. Oh, kung ganun kukunin ko itong isa. Ang ganda rin. Para lang jelly. At ilalagay ko ang cake na ito sa ibabaw. Ganyan lang. Napakasarap at...
Maganda. Kaya ngayon, gagawa ako ng bahaghari. Ilalagay ko ang pula at berde sa itaas. Ikakalat ko ang lahat ng kulay. At sa tingin ko, ilalagay ko ito sa ibabaw ng isa pa at makakakuha ng astig na cake. Ang galing lang. Ito ang cake ko. Kukunin ko ito. Hindi. Akin ito. Ay, hindi. Nasira natin ito. Sige na. Pwede na yan. Siguro kukunin ko ang mga pirasong ito at syempre, dapat kong itapon ang mga pambalot. At gagana yan para sa cake ko. Gusto kong gumawa ng maganda. Ah, at may cream din ako. Susubukan ko na ngayon. Wow, ang galing niyan. Magkakaroon ako ng astig na cake. Ah, meron din akong cream. Susubukan ko kung ano ang lasa nito. Oh, oo. Ito ay isang kamangha-manghang treat. Ilalagay ko ito ng ganito. Mas madali kapag ginamit ang kamay ko. Magkakaroon ako ng cool na cake, isang designer cake, at lilikmusan ko ang kamay ko. Alin na sungay ang pipiliin ko? Siyempre ito. Ginto ito. Pagkatapos ng lahat, gumagawa ako ng tunay na kamangha-manghang unicorn. Napakaganda! Kunin ko ang mga mata. Oh, magiging nakakatawang unicorn ako. Idikit ko ito sa cake, ilalagay ang mga tainga, at napakabuti. Oh, ang marmalade ice ay parehong masarap at maganda. Aling sungay ang pipiliin ko? Kukuhanin ko ang asul. Pero bakit isa lang kung pwede naman ang lahat? Ang bahagharing mga sungay ay astig at mga tainga. Hayaan natin ang mga tainga dito. Ang ganda ng sining na ito. Sige, hindi ko ito kakainin. Kahit gusto ko, ipapalamuti ko ito sa aking cake. Heto! Isang magandang unicorn. At nakuha ko ang isang kahanga-hangang unicorn. Pero para maging tunay at mahiwagang ito, magdadagdag pa ako ng mga pilak na alahas na butil. Ang ganda tingnan at ang ganda ng cake. Sayang pakainin. Oo nga. Oh, may mga sprinkles. Astig. Ilalagay ko lahat sa cake ko. Maganda. Nakakatawang cake meron ka?
Oh, Fanta, handa ka na? Titingnan ko. Ugh, ito ay isang kakilakilabot na cake. Oh, hindi mo matutunan kung paano magluto. At ito ay napakaganda, napakaganda. Binabati kita. Isa kang tunay na chef. Sige. At ang sarap. Ito ay perpekto. Nanalo ang iyong cake. Ito ang pinakamasarap na unicorn cake. Kahit na kailangan pa rin nating subukan ito. Paano kung mas masarap ito kaysa sa hitsura? Ano? Ano ito? Ayoko nang subukan. Sige, ano ito? Balot? May balot sa cake? Ay, anong kahindik-hindik? Oops! Hindi ko ito kakainin. Pero nasa puso ko ang sayo. Malamang kakainin ko lahat. Bon appetit! Oh, oh.